Kababayan ko, ang inaantay-antay ng lahat. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpalabas na ng mas maraming mabibilan ng 20 pesos na bigas. Nako, mag-iiyakan na naman mga kababayan ko ang mga kawawang DDS nito. Hindi na naman nila matatanggap ang isa na namang achievements ni Pangulong Bongbong Marcos. Bukod sa pagkakahuli ng napakaraming droga na nasabat nila mga kababayan ko at pinasunog sa isang incinerator sa Capas Tarlac, eto mga kababayan ko, dinagdagan pa ni PBBM ang bonus mga kababayan ko para sa taong bayan. 20 pesos na bigas mga kababayan ko ay mabibili na po mga kababayan ko sa mas marami pang store mga kababayan ko. Ito ang mga maiinit na balita ngayon na dapat ninyong malaman mga kababayan ko. Ang mga nagawa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na ayaw ng mga DDS mga kababayan ko na kinaiinisan dahil hindi nila matanggap. Sa Pilipinas may 20 pesos na bigas. Sa Pilipinas meron tayong presidenteng matapang, hindi mandurugas. Pero sa Pilipinas may vice president tayong magnanakaw pero hindi nagpapahudas. <laughs> Eto, panoorin natin ang video na to.
Nadagdagan pa ang mga lugar kung saan makakabili ng 20 pesos kada kilong bigas ang mga piling sektor.
Ayan na, magalit na naman ang mga DDS. <laughs>
Pero kung pabor ang programa sa mga customer, umaaray naman ang mga magsasaka na binabarat umano ng traders dahil dyan.
Ayun, nako, nagkakaalaman na mga kababayan ko. Bistayin natin to, bistayin natin to. Gusto ko to.
At nakatutok si Bernadette Reyes.
Ito ah, maraming maraming salamat 24 oras.
May mabibili na ring 20 pesos na bigas sa Zapote Bacoor Public Market simula ngayong araw.
Hoy, nako ah, nako, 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 magandang pangitain to. 20 pesos na bigas, mabibili na natin sa mas marami pa, especially sa Zapote Road Market, mga kababayan ko. Pwede na kayong dumayo para bumili ng 20 pesos na bigas, mga kababayan. Parang nagbalik lang yung Kadiwa store na nilagay natin sa supermarkets.
Para sa mga miyembro ng 4Ps, senior citizen, PWDs at solo parents.
Ayan.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglunsad ng programa sa lugar kanina.
Ayan, buti si Presidente pa. Alam mo, natuwa ako sa sinabi ng mga taong bayan ngayon dyan. No? Tuwan-tuwa sila sa 20 pesos na bigas, especially sa mga kapuspalad nating kababayan. Hindi naman ako I'm not saying na hindi ko kailangan ng 20 pesos na bigas. Pero mga kababayan ko, on my stock, kung baka sabihin nyo mayabang tayo. Hindi, hindi.
Mas gugustuhin ko pa na ibigay yung 20 pesos na bigas doon sa mga nangangailangan. Bakit solo parents? Bakit senior citizen? Bakit PWD ang mga inuuna ni Presidente? Kasi sila yung may pangunahing nangangailangan, mga kababayan ko. Ako kasi, kaya pa ng bulsa ko na bumili ng tagpa 40 bigas, mga kababayan ko. I'm not saying na hindi ko kailangan yung 20 pesos na bigas. Pabor pa rin ako kasi nakikita ko na mas prioritize ng gobyerno natin ngayon yung mga taong higit na nangangailangan, mga taong kailangan na kailangan ng mas mababang bilihin para makapag-survive. Ako, I'm very thankful sa buhay ko kung anong meron ako, mga kababayan ko. Kaya sabi ko nga, let me know kung may maitutulong pa ako sa mga tao. Kasi kung 20 pesos na bigas at nagagawa ng presidente natin, mga kababayan ko, na makatulong pa ng ganitong pamamaraan, dapat ganun din kami. Dapat ganun din ako. Kasi gaya ng idol ko, kagaya ng presidente ko, dapat gaya ng iniidolo kong presidente, dapat ganun din yung mga taga-suporta. Like I said, no, sa akin, libre wheelchair, libre rin ang <laughs> ano, libre ang saklay pag kailangan ninyo. Libre din magagamit ninyo na yung sasakyan ko kapag gusto nyo magpasundo galing airport, please let me know. Eto sasakyan natin, malang susundo sa inyo, let me know advance, mga kababayan ko, para mapasundo ko kayo. Well, yan lang ang kaya kong itulong sa ngayon sa presidente ko na gumagawa ng tama para sa taong bayan, mga kababayan ko. Para may magawa para masabi ko naman pag nasabi ko, Mr. President, idolo kita, ito ginagawa mo, na sinusundan ko yung good deed na tinatrabaho mo for the Filipino. Well, maraming salamat, Mr. President, kasi nakakabili na tayo ng 20 pesos na bigas. Yung pangarap mo para sa taong bayan, nagagawa mo, nakakapagpasaya pa tayo ng mga Pilipino, mga kababayan ko. Yung mga DDS lang talagang umaangal sa 20 pesos na bigas eh. Kasi sabi ng balatubang amo nila, <laughs> mga kababayan ko na si Buday, <laughs> pagkain daw ng aso. Yes. Oh, imaginein mo, yung PWD, yung senior citizen, yung mga taong bumibilit kapus-palad na nangangailangan dyan, ang thinking ni Buday, aso. Animal. Mga kababayan ko. Samantalang sila, mga kababayan ko, no, eh, nagpakasasa sa pera ng taong bayan, pero they think, mga kababayan ko, yung mga animal na sinasabihan nila, <laughs> yung mga taong sinasabihan nilang ganyan, mga kababayan ko, na bumibili dyan, eh pagkain daw ng aso. O ngayon, tanong ko lang, balik ko tuloy sa kanila, pagkain ba ng aso ang binibenta ng Pangulo? Ang sagot, hindi. Mga kababayan ko, kung ano ang lasa ng mabibili mong tagpa 40 tag 50 bigas, siya rin mabibili ng mga kababayan natin sa 20 pesos na bigas. Mga kababayan ko.
'Di ba? Ewan ko na lang kung maselang ka at gusto mo ng Japanese rice, yun talaga mahal. 'Di ba? Mga kababayan ko, Japanese rice talaga mahal talaga ang Japanese rice, malagkit pero masarap. Pero yung mabibili natin dito mga kababayan ko, kagaya ng nabibili natin sa mga niluluto sa mga restaurant, mga kababayan ko. Ganun din po, kagaya ng kinakain natin sa isang restaurant na unlimited, na isang manok lang na mahaba, mga kababayan ko, at unlimited ang rice. Alam nyo na kung ano yun, di ba? Parang ganun din yung nakakain natin dito at ganun din ang nailuluto ng bigas na 20 pesos. Kaya napakalaking pabor po nito sa taong bayan. Pero may umaangal. At tila ba pinahihirapan ng ating mga magsasaka? Binabarat. Ito, panoorin nyo to.
500 sako ng bigas ang inilaan para sa rollout na maagang pinilahan.
Malaking halaga sa amin makamenos kami kasi yung madidiscount namin dito, maibibili pa namin ang aming ulam.
Correct. Yan din ang isang pinaka... Alam mo, maraming salamat, nanay. Ha. Thank you for your comment.
Para sa rollout na
Pakinggan nyo ha. Maganda sinabi ni nanay dito ha.
Malaking halaga sa amin makamenos kami kasi yung madidiscount namin dito, maibibili pa namin ang aming ulam.
Correct. Hindi lang ulam, mga kababayan ko. Imaginein mo, if you have a 100 pesos, do you have a 5 kilos na bigas? Ilan na natipid mo kung 40 yan? 'Di ba? Halos kalahati. Yung 100 mo, pwede pang ipambili ni nanay ng maintenance. Pwede pang ipambili ng ulam, mga kababayan ko. Makapagsardinas pa siya, makapag-century tuna, makapag corned beef, makabili pa siya ng itlog, mga kababayan ko, na 100 pesos, may survive niya pa yung kanyang one day, mga kababayan ko. Malaking bagay itong subsidy na binibigay ng gobyerno. 20 pesos na bigas, may 5 kilos. Sa 20 pesos, makakabili ka na ng max minimum of 5 kilos, mga kababayan ko. 100 pesos, napakaluwag nito para sa taong bayan.
Ayon sa Department of Agriculture, nasa 94 na locations na nationwide ang nagbebenta ng 20 pesos na bigas.
94 locations. Meron din dito sa Quezon City, ah.
Nasa humigit kumulang 75,000 na mga households naman ang nakikinabang na rito.
75,000 household. Malaki yun. Ayan yung sinasabi kong 5 kilos.
Kabilang ang senior citizen na si Merlinda sa nahikayat na ring bumili ng 20 pesos kada kilong bigas.
Makakatipid din ako sa 5 kilo mo, 'di ba? Kasi binibili ko ₱50 sa 5, 250 na.
Diba?
Eh, di nakaano ako ng ano, yung 150 ko puwede pa maibili ng ulam.
Correct. Yan yung sinasabi ko na gusto kong maging mindset ng taong bayan.
Hindi yung mindset ng mga DDS na pagkain ng aso yung binebenta, di ba? Yung vice presidente natin, ang tingin sa mga to, hayop eh. Di ba? Kita mo ba yung pumipila? Anong mga edad nito? Bakit sila pumipila? Reason? Makatipid. Pag nakatipid sila, may pambili pa sila ng ano. Pangunahing kailangan nila, maintenance. Pagkain, ulam. Yun ang kaligayahan ng mga ating mga senior.
Pero habang dumarami ang nakikinabang sa murang bigas, dumadaing naman ang mga magsasaka.
Ayan, bakit dumadaing ang mga magsasaka? Kung ang gobyerno natin ay nagbibigay ng subsidiya sa mga farmers. Mga kababayan, ano na naman ang ginagawa ng mga ano dito, ng mga traders? Ni sinasamantala. <laughs> Magagalit na naman sa akin ang sinag nito, mga kababayan ko. Magwawala na naman sa akin ang sinag nito, mga kababayan, dahil binabanatan ko na naman sila dito. Sabi ko naman sa inyo, di naman ako takot banatan kayo eh. Maging tapat lang kayo sa taong bayan. Ninanakawan ninyo ang mga traders. Ay, nanakawan ninyo ang mga farmers, traders. Huwag kayong sinungaling. Finally, I catch your live streaming watching you from Massachusetts. Tita Emily Sipagan, hello po sa inyo. Nag-live lang ako because ang dami naghahanap sa akin, tita talaga. <laughs> Anyway, balik tayo. Ang farmers natin may subsidy sa gobyerno. May subsidy sa gobyerno, may subsidy rin ang taong bayan. So balance na ang nangyayari. Magaling ang ginawa ni Presidente Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Eto, makinig kayo. Subsidy, mga kababayan ko. Subsidy ang binibigay ng gobyerno sa ating mga magsasaka. Alam nyo kung ano? Pataba, bagong binhi, maitatanim, para maitanim nila. Libreng pagpaani, hihiram ka lang ng traktora sa munisipyo, pahihiramin ka na. Mga kababayan ko. Ganon kadali, mga kababayan. Second, mga kababayan ko, sino ngayon ang nanloloko sa farmers? Mga kababayan ko, sagutin ko kayo diretsahan, traders. Bakit mo sinabi, biyahe ni Koy, na nilalamangan ng ang mga farmers, nilalamangan ng mga traders ang ating mga magsasaka? Tingnan nyo mabuti. May subsidy sa gobyerno ang magsasaka. Gagamitin nila ang subsidy na yon para makapagtanim sila at makapag-ani. Ang gagawin ng trader, sasabihin, may 20 pesos na kasing bigas, bibili na lang namin sa inyo ng 8 pesos yan per kilo. Sino ngayon ang mananakawan? Mga kababayan ko. Sino ngayon ang mananakawan? Traders. Sino ngayon ang mananakawan? Farmers. Mga kababayan ko. Dahil yung farmers nanakawan ng traders. Yung traders ang makikinabang sa subsidiya ng gobyerno. Yan ang mangyayari ngayon dyan. Ngayon, sana itong mga ano natin, ano mo, sana maibalik na yung FTI na tinatawag eh. Meron tayong tinatawag na FTI, mga kababayan ko. Dati sa bawat city, meron sarili-sariling FTI na tinatawag. Food Terminal, etc. Whatsoever. FTI ang tawag nila doon, mga kababayan ko. Na, yan ang alam na alam ko eh, FTI, mga kapatid. But anyway, tingnan nyo mabuti to.
Tulad sa Tarlac at Bulacan dahil sa murang bili ng mga traders sa palay.
Tingnan nyo ha.
Ang bigas daw ang dahilan ng mga traders para baratin ang palay.
Oh, di ba? Yan ang idadahilan ng mga hinayupak na ere. Di ba?
Yung 20 pesos na bigas, eh, parang overkill siya eh.
Ano? Hindi overkill ang 20 pesos na bigas. Alam nyo ha, sa totoo lang ha, kayo-kayong mga traders ang iniisip nyo pang sariling bulsa ninyo. Ha? Totoo lang, ang iniisip ninyo pang sariling bulsa ninyo kung paano kayo kikita and paano naman yung mga magsasaka natin na kumakayod, na numuyuko, na nagtatanim, na nagpapakapagod sa bilad ng araw, tapos bibili nyo ng barat na presyo. Di ba? Hindi overkill yan. Kayo ang gumagawa ng overkill sa mga magsasaka. Di ba? Ayaw niyong bilhin sa nakatakdang presyo. Bakit? Takot kayo sa gobyerno. Takot kayo dahil may gobyerno si Marcos ngayon na tumatayo para sa taong bayan. Kasi pagkaalyado nyo ang presidente ng bansa, wala, hahayaan lang kayo niyan. Hindi, para sabihin ko sa mga traders na to, hindi Duterte ang nakaupo bilang presidente. Marcos, magsasaka yung presidente. Pag hindi pabor sa kanila mga kababayan ko, sabihin nila ganyan. Magrarally yan doon yung sinag. Sila-sila yan eh. Diba? Constitution. Alam mo, sa under the Constitution, mga kababayan ko, kayo yung pinakapahirap dun. Kasi can you imagine mga kababayan ko, dati ang farmers direktang nakakapagbenta sa gobyerno ng bigas. Diba? Pero 1986 Constitution, simula nung naaprubahan yan, mga kababayan ko, binigyan kayo ng karapatan na kayo lamang ang bibili sa mga magsasaka at ang mga magsasaka ay magbebenta lamang sa mga traders ng kanilang mga aning bigas.
Na kayo ang magtatakda ng presyo at kayo ang magtatakda kung kailang ilalabas at ilalabas ang mga bigas na to para pataasin ang presyo na at ang mga consumer ang siyang tatamaan ng paghihirap.
Dahil bumibili ang NFA ng palay sa 24, tapos ibibenta na ng bigas.
20. Oh, bakit? That is what we call, the government subsidize the 4 pesos na bigas. Sa bibili ng mga ang NFA, mga kababayan ko, halagang 24 pesos. Bibigyan nila ng kita yung, buti pa gobyerno, bibigyan nila ng kita yung magsasaka. Bibili nila ng 20 pesos and 24 pesos. Ibebenta ng gobyerno sa mas mababang presyo, mga kababayan ko, 20 pesos. Saan nanggaling yon? Yan yung sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino, mga kababayan ko, isa-subsidize ng gobyerno natin yung 20 pesos na bigas, mga kababayan ko, para may continuity na maiiwan si Pangulo. Ngayon, mga kababayan ko, sinong aaray dito? Sinong tatamaan dito? Etong mga kumita na noon, mga kababayan ko, traders, mga kababayan.
No? Ang laki ng pagkalugi ng NFA. Mag-iisip yung trader, kailangan bilhin ko yung palay sa 8 o 10 piso per kilo sa magsasaka
Which is wrong, mga kababayan.
para malabanan ko yung 20 peso rice na yan.
<laughs> Gagawin nyo talaga yan, babaratin nyo para kumita rin kayo ng kalahati. Ibig sabihin nun, hindi kayo sapat sa maliit na kita. Gusto nyo malakihan. Pwes, isa lang sasabihin ko sa mga traders, magdusa kayo ng 3 taon. Diba?
Tinawag ito ng DA na pananamantala ang pambabarat.
Correct.
Palay na ginamit na maging bigas na ibinenta because may subsidy ang gobyerno doon eh. Hindi dapat gamitin yun na rason. Inutusan na ni Secretary ang NFA to go to these places at kung pwedeng mabili ng NFA o makita ko ng paraan. Kasi ano yan eh, again, may pag ganung presyo, may pang-abuso on the side ng mga
Correct. Kasi sasamantalahin, tama yun, sir. Kasi sasamantalahin ng mga traders yan eh. Gigipitin nila ng gigipitin yung mga farmers natin. Gigipitin nila ng gigipitin yan para ibenta sa mas mababang presyo hanggang sa mapilitan si farmers na magbenta ng mas mababang presyo. Which is, yan ang kinakagalit ko. Alam nyo ba, mga kababayan ko, every time nakakain ako sa hapagkainan at may matatapon na isang mumo, ang iniisip ko, pawis nung magsasaka.
Pawis ng mga magulang ko noon, ng mga magulang ko na nagtatrabaho. Ngayon, pag kumakain ako, mga kababayan ko, at may matatapon na mumo sa akin, ang iniisip ko, dugo at pawis ko ang dahil ang itatapon ko. Kaya hindi ako nagtaano eh, hindi ako <laughs> nagtatapon talaga ng kanin sa hapag eh. Nagagalit lang ako, mga kababayan ko, na kahit anong sikap ng mga magsasaka ngayon, mga kababayan ko, may mga mandurugas pa rin talagang negosyante, mga kababayan ko, para dugasin ang dugasin. Alam, tama po kayo, Tita Lily Ragasa. The right word na narinig ko ngayon, ang pinakasolusyon, ang pinakamagandang solusyon, mga kababayan ko, upang mabura itong mga nagpapahirap sa mga magsasaka at nagpapahirap sa presyo ng bigas na tayong mga consumer ang tinatamaan, palitan na natin ng konstitusyon. Once na mapalitan natin ang konstitusyon, kahit yung economic provision lang, mga kababayan ko, giginhawa ang bansa natin. Tandaan nyo yan, mga kababayan ko, I guarantee 199.999%, mga kababayan ko, giginhawa ang bansa natin kung mapapalitan ang constitution pagdating sa economic provision. Diyan natin matatanggal yung mga abusadong traders na yan na nagbebenta, mga kababayan ko, o bumibili ng mababang presyo ng bigas at triplihin ng presyo sa merkado. Kung ayaw nyo ng ganyan, mga kababayan ko, panahon na. Mga kababayan ko, buksan natin, pag-usapan natin na palitan ng konstitusyon, mga kababayan. Ako po si Biyahe ni Koy TV, mga kababayan ko. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe kung gusto mo ng ganitong usapan. Maraming salamat.